Yan, so magandang araw na naman sa inyo guys. Ah, meron tayo ngayong video na ire-react. Ah, isa po ito sa viral ngayon, ngayon po sa social media. Ah, tungkol po ito sa L T O at saka kay Manong Ted Failon. Ah, tara, samahan niyo ako, panoorin natin to para ah, malaman natin kung ano po yung mga dapat natin malaman sa panahon ngayon.
Kotse. Okay. Ano po ang obligasyon ko bilang seller under the uh, order?
Ah, uh, kasi ikaw po bilang nagbenta po, Manong Ted, ikaw po ay required na mag-report po sa L T O regarding po doon sa bentahan niyo po ni D J Chacha.
Okay, magre-report ako sa L T O na ibinenta ko yung aking motor vehicle dito kay Chacha at ako'y magsusumite ng mga dokumento tulad ng...
O R, yung O R C R po ng sasakyan, yung deed of sale po, tapos dala-, ah, I D po ninyo at ni D J Chacha.
Ako po'y magre-report nito sa pinakamalapit na L T O office, hindi doon sa pinagrehistruhan po ng aking sasakyan.
Opo, pwede po sa pinakamalapit po na L T O office at pwede rin po ito via online submission.
Okay. Ilang araw po ang ibinibigay sa akin ng order na ito para ako mag-report sa L T O sa aking pong ibinentang sasakyan?
Limang araw po, Manong Ted.
Limang araw.
Ilang araw?
Limang araw po, limang araw po, Manong Ted.
Okay. Limang araw ang ibinibigay sa akin. Okay. At kapag hindi po ako nakapag-report nito sa takdang panahon o totally po hindi ako mag-report, ano po ang penalty sa akin?
Ah, twenty thousand po, ah, Manong Ted.
twenty thousand.
twenty mil ang ipapataw sa akin na multa.
Opo, Manong Ted.
Okay. Kapag hindi ako nag-report nito sa L T O na ibinenta ko ang aking sasakyan. Opo. Sige.
Opo.
Okay, doon muna tayo ha. Si Chacha po na bumili ng aking auto. At meron din siyang kopya po ng aking driver's license, I D ko at ng deed of sale. Opo. Ilang araw po naman, ano po nakatoka sa kanya?
Ah, siya naman po ay dapat i-transfer na ang sasakyan na kanyang nabili po sa inyo within twenty working days po from the execution of the deed of sale.
Okay. To. Kap twenty days po, magmula noong pong twenty working days, magmula po nung notaryuhan yung pong aming deed of sale.
twenty working days po. Opo.
Okay. A- ano po ang kaparusahan ni Chacha kapag hindi niya po ito na ipatransfer po ng pangalan yung auto o yung motorsiklo?
Opo. twenty thousand din po, Manong Ted.
Oh, twenty thousand din ha.
twenty mil ang kanya pong kaparusahan kapag hindi siya nakapag-file po ng change of ownership within twenty days magmula po ng nanotaryuhan yung pong deed of sale.
Opo.
Okay, opo.
Opo, Manong Ted.
Kailan po ito effective, attorney?
Ah, ito po ay na-publish po noong August thirty, ah, fifteen days after po naging effective siya. So September sixteen po, Manong Ted.
Ah, nito lang.
So effective na po ito September sixteen, twenty twenty-four.
Opo, Manong Ted.
Okay. Doon po sa mga nangyari na na mga bentahan before po inilabas ito pong memorandum na ito, administrative order na ito ng August thirty, ano po ang mangyayari doon sa, ng, sa bentahan po ng motor vehicle before na ito po inilabas na order?
Um, nakasaad din po sa ating administrative order, Manong Ted, na meron po, meron po silang, for the seller, meron po silang limang araw para mag-report at para sa buyer, twenty working days para po i-cause yung transfer from the effectivity of the administrative order, which was uh, noong September sixteen na po.
So ibig sabihin po, lumalabas na retroactive po ito.
Pwede.
Um, yung binibigyan po natin ng fresh period po yung mga <clears throat> mga mga na, nagbenta before the effectivity ng limang araw at twenty days from the effectivity po ng administrative order.
Attorney, to answer my question po, retroactive ito. Meaning, kung ibinenta ko yung kotse ko ten years ago, ibinenta ko yung motorsiklo ko five years ago, ibinenta ko yung auto ko one year ago, sakop ako ng order na ito.
Oh?
Opo.
So, retroactive, tama?
Opo.
Okay. And then, ang multa dito, malaki. twenty mil doon sa seller, twenty mil doon po sa buyer. Ano itong sinasabi na meron pong forty mil na multa under Section four point three ng naturang order?
Uh, ito po, uh, Manong Ted, in case po na wala pong reporting at wala rin pong transfer. Pinag nagsama lang po yung dalawang twenty mil po, Manong Ted.
Okay. So kung ako po, kung ako po ay nagbenta ng motorsiklo ko one year ago, <clears throat> hindi ko ito na-report sa takdang panahon na limang araw, magmula nang ito po'y maging effective. Five days lang ha. So ibig sabihin, sa ngayon, marami ng violators dito kasi walang alam sa order na ito.
Oo, maaari. Maaari.
Sa ngayon po, ang dami nang mumultahan ng twenty mil dito. So nangangahulugan po
Maaari po na marami po magugulat na lang sa pangyayari niyan kasi kung lalo po hindi sila active sa social media, yan, uh, lalo yung mga nasa bundok na bumili po ng mga sasakyan, ibig sabihin, magugulat sila pag yung sasakyan nila is pinarehistro nila sa halaga, um, dala nilang pera is yun lang, magugulat sila na meron silang babayaran na panibagong twenty mil, di ba? Pagpatuloy po natin yung panonood.
na kung ako ay hindi nakapag-report ng aking sale ng aking motorsiklo o sasakyan at hindi rin ito na iparehistro ng change of ownership, ang magbabayad po yung seller ng forty mil na multa.
Yung seller and buyer po, uh, Manong Ted.
Paano yun? Tigka forty mil kami?
Hindi po, tag twenty mil po, Manong Ted.
Opo. Sir, uh, attorney, paano mo paano mo mumultahan ng pagkalaki-laki ang isang tao nang hindi niya alam noong kanyang ibinenta ito, nung panahon na iyon, na ito ganito kalaki ang multa?
Yes po, Manong.
Hindi ho ba, sir, basic po ito na maaaring ituring ito na ex post facto law o ex post facto order?
Oh, yun yung sinasabi ko. Oo, tama yun.
Opo, uh, Manong Ted, kaya, kaya po uh, yung twenty mil po ay ina, uh, nanggaling po ito sa uh, provision po ng Motorcycle Crime Prevention Act. Uh, meron din po kasi nakalagay nakasaad doon na kailangan i-report po ang lahat ng pagbentahan.
Ngayon po, kaya po meron po tayong period, transitory period po after the effectivity for for those sellers po na mag-report po sa mga nabenta nila one year ago, two years ago para po mai-record doon sa sasakyan na inaibenta na po nila ito. Para po ito din kasi sa kanilang ikabubuti dahil kung kung may mangyari pong aksidente doon sa sasakyan na yon ay
Mm, y- y- Yes, sir. Opo. Na, I I mentioned that already, attorney. Yung purpose nga nito, wala ho tayong question sa magandang adhikain. Pero kung ang pinagbabasehan po ng twenty mil, attorney, na multa ay doon sa Motorcycle Crime Prevention Act na ito na binabanggit nyo, eh ba't kasama dito yung motor vehicles na mga sasakyan, kotse at ilang pang sasakyan?
Opo, Manong Ted, uh, this is to synchronize po yung uh, magiging requirement po ng mga bentahan, uh, mapamotorsiklo man po o mapasasakyan man po, Manong Ted.
Grabe.
Opo, opo. Pero kung twenty mil ay may pinaghuhugutan kayong batas tungkol doon
At yun guys, ah, salamat po sa panonood at meron na naman tayong bagong nalaman about sa bagong patakaran po ni L T O. Yan, ah, sigurado marami magre-react dito. Marami magugulat sa bagong patakaran po ni L T O at kaya pala siya viral ngayon. At maraming salamat po. See you.